Good morning. Dito na kami ngayon sa Valenzuela People's Park. Yan. Time check, four thirty ng madaling araw. Kasama natin si pangalan mo, boss? Daniel, boss. For the Boys T V.
For the boys.
Ayan, suportahan nyo po. Bali, may kasama pa tayong dalawa. Hihintayin natin. Wala pa sila eh. Ang ruta natin, Bulacan. Ayan, di makita naman oh. Yun oh, dito na tayo sa ano, Philippine Arena. Morning! Na! Mahulog pa baga. Oh, oh. <laughs> Selfie stick. May na ako singkwenta. singkwenta subscribers.
Ano yung nasa may lagayan ng mga
Tingnan mo kaya Ate Chris mo.
Dalawang ganire, oh.
Dalawang ganito.
Ay, hindi rin hindi mo maintindihan. Ang lalim na kasi ng salita eh.
Mga kasama ko,
Ah, pero hindi mo na naintindihan talaga.
Bicol, kung gusto mo magbakasyon ng Bicol, ah, walang problema sa amin eh. No, di ba?
Bicol ba kayo?
Oo, Bicol kayo tayo. Yun, ano, dito kanina.
Di ka pa nakarating ng Bicol?
Si Kuya. Hmm.
Maganda rin doon, maraming dagat doon.
Ayan, pwede yan makipag-usap ng Bicol. Ayan, nako. Hindi mo makausap yan ng...
Nakalimutan, nakalimutan na ito.
Yan si Kuya. Ano pangalan niyo, Kuya?
Nak nakalimutan.
Si Kuya Ryan.
Ay, pakilala Nakalimutan eh.
Shout out sa'yo.
Pagdating mo doon,
Saan ba sa Valenzuela?
pamasahe lang. Pagkain, oh, sagot na namin.
Kaso, gin to ah. Gin.
Okay, labing ano lang to.
Basta gusto mo magbakasyon na. Sabihan mo lang kami.
Doon kayo ko, wala na kayo galing.
Saan ba sa Valenzuela pare? Ay, te.
Naalala ko po. One mall, tapos konti sakay lang ng konti, yung unang kanto.
Malayo sa Valenzuela, S M Valenzuela. Lampas.
Malapit sa amin yun eh. One mall.